Hello everyone! Kumusta tayo mga kapatid? Ayan, of course, ang ating pong tatalakayin ngayon guys is all about tadang! Activity design! Ayan, nakapagpagawa na ba kayo ng activity design? Or gumagawa ka na ba ng activity design, guys? Don't you worry guys, I got you covered. Tuturuan natin ang ating mga audience ngayon or ating mga viewers all around the world kung paano nga ba gumawa ng activity design. It's very easy lang guys. Meron tayong tip template na ipapakita sa inyo or sample form na ipapakita sa inyo sa dulo ng ating video na ito. So ayan na nga dyan guys. Stay tuned guys. Stay tuned, relax, sit back, relax and enjoy after this short intro. Hello everyone! Kumusta tayo mga ka-SK Nation? Ayan, so welcome, welcome once again sa Gabriel Allones Vlog mga kapatid. Ayan, so nandito naman po tayo ngayong araw na ito upang makapupulot ng mga aral na kailangan or pwede natin gamitin sa ating mga barangay as an SK Council. So kumusta na kayong lahat? Hindi tayo nakapaggawa ng content for almost 8 days na, no? 8 days na ago na yung ating last content na ginawa. So, ang ating pag-uusapan po ngayon, guys, is all about what is activity design, di ba? Palagi niyong naririnig kung ano nga ba ang activity design. Kuya Gab, marami ding nagtatanong sa akin dito, paano nga ba gumawa ng activity design? Ano nga ba ang activity design, mga kapatid? Ayan, no? So, don't you worry guys, I got you covered today. So, what is activity design? Ito lang naman ang ating pag-uusapan ngayon. Una, atin munang i-discuss kung ano ang activity design, di ba? So, activity design refers to the process of creating structured experience or tasks to achieve specific goals or objective in various fields such as education, psychology, recreation, and business. Activity designs involves planning and organizing activities that engage participants, promote learning, foster collaboration, or facilitate problem solving. Ayan. Napaka-broad ng ating meaning ng activity design, no? But ito lang talaga ang masasabi ni Kuya Gab ng activity design, it's very important po talaga pag tayo po ay gumagawa ng mga program natin as an SK, no? Ito yung dapat nating una nating gawin, itong activity design. No, of course, dapat yung ating activity design naka-inline din sa ating annual Barangay Youth Investment Program, mga kapatid. Ayan, dapat naka-inline siya doon, guys, no? Para naman transparent yung ating mga pinaggagawa, no? Ating mga pinagagawa ng mga trabaho, ayan. So, of course, ito po ang ating mga body or mga parts of the activity design. Ito yung mga parts ng activity design na dapat talaga natin pagtuunan ng pansin, no? Ito yung headings, ayan yung headings, yung info, yung rationale, Yung objective, budgetary requirements, ayan, yung recommendation, at saka yung signatures, no? Mga signature ng ating mga signatories. So, rabbit po tayo ngayon, guys. Rabbit po tayo, ayan. So, marami, kung meron naman kayong natututunan at meron na kayong nakukuha sa ating discussion ngayon, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button below para updated tayo sa mga next video na i-upload, mga kapatid. Ayan. So, stay tuned lang kayo dyan, mga kapatid, no? So, eto po, balik na tayo sa ating pinag-uusapan. Ito yung part ng activity design. Don't you worry dahil magbibigay tayo ng sample form ngayon at kung paano nga ba gawin ito. Ito yung sample ng part ng activity design, guys. Headings, info, rationale, objective, budgetary requirements, recommendation, at saka signature. Ayan. So, yan po yung mga parts ng activity design na dapat natin pagkagagawan pag tayo ay isang SK Council, mga kapatid. Ayan. So, next naman, ito yung sample ng activity design. Ayan, nakita nyo yan, guys, yung parang circle na nandito. Yan po yung ano, no, logo po yan namin. So, of course, hindi ko po ilalagay ang logo namin dyan. Don't you worry, guys, ilalagay ko po yung free sample na ito dyan sa baba. Nilagyan ko po yan ng red kasi depende po yan pag ano po yung mga programs and activity ninyo. Dapat yung i-change yan, guys, no? Yung mga red na nilagay ko or mga naka-red na color is changeable nyo yan. Sample lang yan nandyan, guys. Pero example po ito sa isang programa na aming ginawa, activity title, of course, Katipunan ng Kabataan General Assembly. It's a mandated program, of course, as an SK, it's a mandated program natin, no? So, next naman, yung target date, venue. Ito yung headings, ito yung Republic Act, 2222, Sangguniang Kabataan Council, so on and so forth. Dito naman tayo sa info. Ito yung infograph, guys. So, activity title, target date, venue, amount needed, and source of fund. Dito natin malalaman yung kahit tignan nyo lang ito, malalaman na natin kung saan i-held yung program, saan yung venue, magkano pera ang kailangan. So, yan, dyan, dyan, yan, yan, guys. Ang next na part ng info is yung rationale. Dito natin ilalagay yung mga part, no, na very important part na talaga itong section 13, no. Hindi natin to Article 2 of the Constitution, hindi natin to pwedeng walain. Dapat nandito talaga ito, guys, pag gumagawa tayo ng activity design. Kaya nilagay ko siya dyan, naka-black lang siya, guys, no. Kaya wag niyong i-change yan. Dapat nandyan talaga yan sa lahat ng programa na pinagagawa ninyo. The state recognizes the vital role of the youth in the nation building and shall promote their physical, mental, moral, spiritual, and social well-being. It shall inculcate the youth patriotism, nationalism, encourage their involvement in the public civic affairs. Ayan, depende na yan guys. So, dito sa rationale, you can create a reason why you need to implement this program. You can search for any laws that can support your activity. Of course, yung Katipunan ng Kabataan General Assembly, nasa RA 10742 yan, di ba guys? So, pwede nyong i-search yung RA 10742, ilagay nyo siya dyan guys. And of course, konting chika lang naman, no, kung ano ba yung background ng inyong pinagagawa o yung ano ba talaga ang dapat, bakit nyo ba ginagawa itong Katipunan ng Kabataan? Ayan guys, so dapat lagyan nyo ng konting chika dyan guys, no? Next naman is yung objectives. Kung yung objectives naman, niread ko siya, pero pwede nyo po itong kopyahin, pwede nyo itong gawin na lang ganyan kasi same-same lang din naman tayo. But for me, baka meron kayong gustong i-revise, niread ko yan guys, pwede nyo, ano tawag dito, ulitin po yan guys, yung ating objectives na nandito sa baba. Yung budgetary requirements naman, of course, dito nyo ilalagay kung saan pupunta yung 8,300, no? Saan siya ilalaan, mga kapatid, no? So, dyan, nandyan yung meals and snacks for 40 participants. Ano lang po to, sample lang po to guys, ha? Lagyan na natin tag 200 kada isa, so 8,000. So, ayan na, for materials naman, may markers, 20 pieces, tag 10 yung isa, 200, may paper, a total of 8,300. Yung grand total natin dyan sa baba, guys, dapat inline yan sa amount needed na nandun sa info nga part, no? Nasa info na part. Okay? Kuha ba natin, guys? Kuhang-kuha? Very good kayo dyan. Next naman is yung recommendation. Ito yung recommendation. Hindi din po to pwede nyo naman i-change kung ano bang gusto nyo ilagay dito. But ito talaga dapat, ito lang talaga, naka-program, <laughs> charis lang. Naka-inline na to guys. So dapat yung address nyo lang ang i-change nyo dyan, no? Ayan. So next naman guys, yung prepared by. Of course, ito yung prepared by Mike Flora Sanchez. Ito yung SK secretary natin, no? So siya yung nag-prepared by. Of course, approved by the SK chairperson, Chim Alay Pluto. Ayan, ano yun guys, sa mga pangalan na yan, ininvento ko lang po yan guys, no? Ininvento ko lang po yan, so it depende na sa inyo kung kukunin nyo ba siya or anong tawag dito, gagamitin nyo ba siya, no? As a, of course, gagamitin nyo naman talaga siya, no? Huwag nyo, ano tawag dito, dibdibin kung may natamaan akong pangalan or may pangalan talaga Mike Flora Sanchez sa buong mundo, no? Ayan, baka naman kasi may pangalan talaga at kung saan-saan umaabot ang video natin dito sa YouTube, mga kapatid, no? So, disclaimer lang sa mga tao na baka pangalan nyo yan. Sorry talaga, hindi ko po yan sinasadya. So, ito yung pinaka-importante na part, guys, yung signatories ng ating secretary at ng ating chairperson. Dapat kasi nandyan talaga silang dalawa, guys. And of course, yung activity design or program na ginagawa ninyo or ginagawa ni SK Secretary, Dapat ang pinag-usapan na ito, nalagay na ito sa Annual Barangay Youth Investment Program, at dapat din mga kapatid, no, is napag-usapan na din ng ating mga SK Council. Sa kabuuhan ng SK Council, dapat na meeting nyo na ito within a quorum, no? With a quorum. So of course, alam naman natin na dapat sa meeting, dapat lima, no? Lima. It should be declared quorum yung meeting natin pag lima yung sumali ng mga SK Kagawad and SK Chairman. Hindi po counted dyan si SK Secretary and Treasurer, okay? So, dapat lima, guys. 4 lang kasi pero dapat plus 1. So, okay na yan. So, yan na nga. Yun yung guys. Ito yung very important talaga yung activity design, no? Kasi ito yung magsasabi at dapat din kasi itong gawin talaga dahil hinahanap ito ng COA, guys, no? Lahat dapat ng programa natin is meron talagang activity design. Ito yung pinakaunang papel na dapat gawin para magpagsimula tayo ng programa, no? Kung gusto nyong gumawa ng program, of course, ito, ganito lang talaga ang ating template, guys. Ito lang yung kabuuhan ng template ng ating activity design. Ayan. So, I hope marami tayong natutunan ngayon, mga kapatid, no? So, alam ko, yung iba dyan, hindi pa nagumagawa ng activity design. Pero yung iba naman dyan, napaka-master na sa paggawa ng activity design. Napaka-sisyo na sa kanila, no? Pag alam nyo na, okay, turuan natin yung mga hindi pa na alam, no, kung paano ito gawin. And of course, guys, ilalagay ko dyan sa baba, sa link sa baba, meron tayong Google link form. Doon ko ilalagay yung ating link dyan sa baba. Doon ko ilalagay yung ating activity design na format na ito, guys. Of course, ito kung ano yung nakikita niyo dito sa sample, ito din po, ito yung ating gagawin or gagamitin dyan sa ating Google Form link, guys. So, sa mga hindi pa nakapagpagawa or hindi pa nakagumawa, ayan, easy-easy na sa inyo dyan, guys. Yan po ang format ng ating activity design. Kukunin nyo lang dyan sa ating description below, no? Of course, sa mga kukuha ng form, wag nyo pong i-edit yung form doon sa Google link natin, no? Sa Google Drive link natin. I-click nyo lang yan dyan, tapos i-download nyo, guys. Pag download nyo, doon na kayo mag-edit para yung iba naman makakapagkuha pa din ng ating or makakagamit pa din ng ating activity design, no? Yung iba kasi, yung mga last form na ginagamit ko or yung pina-share ko sa ating Google Drive, doon sila nag-e-edit sa ating Google Drive. So, yung iba, hindi na nakakapagpagamit kasi hindi na nakakagamit kasi, anong tawag dito? Hindi na siya nag-aano, na, Chini-change kasi nila eh, chini-change. Nawawala yung exact sample form talaga na papagamitin ko sa kanila. Ayan. So, thank you so much everyone. I hope marami tayong natutunan ngayon sa ating pa-video or sa ating pa-content ngayong gabing ito. And thank you so much for tuning in everyone. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button below para updated kayo sa mga next video na i-upload ko. Maraming salamat! Bye-bye! Bye mga kapatid! Bye SK Nation!